Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Nestor Pequeña, Pangulo ng Senior Citizen dito po sa Barangay Santa Ana, Guimba, Nueva Ecija. <clears throat> Kasalukuyan po na yung aming damayan, OSCA, ay sabi nga wala na, pero susuportahan po namin para matulungan namin yung mga matatandang nauna nang nagbayad na kawawa naman po sila kung sila ay mamamatay na hindi mababayaran. Kaya hinihiling ko po sa aking mga kasamahan, lalong-lalo na sa lahat ng miyembro ng Damayan, na sana magtulungan tayo, magbalik tayo sa ating samahan para sa ganon, babalik sa dating, dating kaunlaran.
Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Virgilio Limon, Barangay Captain ng Barangay Santa Ana. Hinihikayat ko po ang aking mga kabarangay na muling ipagpatuloy ang OSCA.
Oh, Damayan ng OSCA.
Damayan ng OSCA. At para po muling mabuhay ang Damayan ng OSCA. Maraming salamat po.